Po si Kapitan Totoy ng Barangay Santo Rosario. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman na nabigyan kami ng malaking tulong dito sa aming barangay. Unang-una po ito ay dalawang bundok ng basura. Ngayon po ay magagamit na ng aking mga kabarangay para maging uh, paradahan at kung sa iba naman ay mapataniman ng mga uh, gulay. Kaya po, maraming salamat. Sana po iba magkamagsasawa sa amin. At ginagawa naman po namin ang aming magagawa sa aming mga nasasakupan.
Magandang araw po. Ah, ako po si Maverick Meneses po, Barangay Kagawad po ng Santo Rosario. Ayun po, ito po isang malaking kaginhawahan po dito sa amin na dulot po ni CongDAD na ito po dating isang pile po ng basura eh sa kanyang efforts po sa mga equipment po at mga pinadalang mga panambak po eh nagkaroon po ng kagandahan po ulit dito tong sa may Sitio Sabitan po na kami po ng Sangguniang Barangay po at ni Kap Totoy po ay load po nagpapasalamat po sa inyo, Kong, sa isang malaking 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 tulong po dito sa aming barangay.